Pinili ng Diyos, makinig ng mabuti. Nasa isang sangandaan ka ngayon. Sa harap mo ay dalawang landas. Sa isang panig ay ang pananampalataya. Isang daan na maliwanag dahil sa mga pangako ng Diyos, puno ng kapayapaan at pag-asa. Sa kabila naman ay ang takot, isang madilim na landas na puno ng paano kung, mga pagdududa at kawalang katiyakan. Aling daan ang pipiliin mo? Naririnig mo ba ang bulong ng takot? Sinasabi nito, mag-isa ka lang, walang may pakialam, paano kung mabigo ka? Pero pakinggan mo rin ang sigaw ng pananampalataya. Hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa ay kasama mo. Siya ang nauuna sa iyo, nasa likuran mo, at nananahan sa iyong puso. Ngunit, sabihin nga natin ang totoo, ang magtiwala sa Diyos ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Kapag nasa gitna ka ng unos, ang takot ay parang sigaw na bumibingi sa tenga mo, habang ang boses ng Diyos ay tila bulong. Napakadaling madala ng takot. Napakahirap kumapit sa pananampalataya. Kahit ang pinakamalalakas na tauhan sa Biblia ay nakaranas nito. Isipin mo si Pedro. Sa isang iglap, siya'y lumakad sa tubig dahil sa pananampalataya. Pero nang maramdaman niya ang lakas ng hangin at alon, nilamon siya ng takot at siya'y lumubog. Ganyan din tayo minsan, hindi ba? Kapag mahirap ang sitwasyon, mas nakikita natin ang bagyo kaysa ang Panginoong Hesus. Ngunit ang tanong ko sa iyo ngayon ay ito. Hanggang kailan ka magpapatalo sa takot? Hindi ka nilikha ng Diyos para maglakad sa dilim. Tinawag ka niya upang magtagumpay sa kanyang liwanag. Sabi nga sa 2 Timoteo 1:7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Ngayong araw, gusto kong bigyan ka ng tatlong mahalagang prinsipyo para labanan ang takot at magtiwala kay Lord. Ang mensaheng ito ay hindi para sa mga mahilig sumuko. Ito ay para sa mga naghahanap ng lakas sa gitna ng kahinaan, liwanag sa gitna ng dilim, at tapang sa gitna ng takot. Handa ka na bang harapin ang sangandaan? Una, pakinggan ang boses ng Diyos, hindi ang bulong ng takot. Noong gabing iyon, si Mia ay hindi makatulog. Ang kanyang isipan ay puno ng tanong. Paano kung hindi ko kayanin? Paano kung hindi matupad ang pangarap ko? Paano kung iniwan na ako ni Lord? Ang bawat tanong ay parang martilyo na bumabagsak sa kanyang puso. Tahimik ang bahay, ngunit napakaingay ng kanyang takot. Kilala mo ba ang pakiramdam na iyon? Yung tahimik ang paligid, pero ang isip mo ay parang giyera.
Habang siya'y nakahiga, may isang boses na nagsimulang magbulong. "Tingnan mo ang sitwasyon mo. Walang mangyayari dyan. Sumuko ka na lang." Alam ni Mia na hindi ito mula sa Diyos, pero bakit ito napakalakas? Nakikita niya ang laki ng problema at sa bawat paghinga parang lumalaki pa ito. Napaisip siya, "Lord, nasaan ka? Bakit mas malakas ang boses ng takot kaysa sa iyo?" Naalala ni Mia ang isang talata sa Isaias 41:10. "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita." Ang mga salitang iyon ay parang liwanag na biglang sumilay sa dilim ng kanyang isipan. Pero sa kabila nito, parang humihila pa rin ang takot. Naiisip mo rin ba minsan, kahit alam mo ang pangako ng Diyos, parang napakahirap kumapit dito? Dito naalala ni Mia ang kwento ng kanyang lolo, isang hardinero. Lagi niyang sinasabi, kung ano ang itinanim mo, iyon din ang aanihin mo. Sa halip na magtanim ng tamang binhi, si Mia ay nakatutok sa mga negatibong salita na kanyang naririnig. Naalala niya ang sinabi ng lolo niya, kapag ang lupa ay punong-puno ng damo, paano pa mag-uugat ang binhi? Parang ganoon din ang takot, kapag pinuno mo ang puso mo ng pagdududa, wala nang espasyo para sa pangako ng Diyos. Sinubukan ni Mia na palitan ang mga tanong ng takot ng mga salita ng Diyos. Sa halip na magtanong ng, paano kung mabigo ako? Sinubukan niyang sabihin, sinabi ni Lord na tutulungan niya ako. Pero ang tanong, sapat ba ang salita ng Diyos para patahimikin ang takot? Napakahirap. Paulit-ulit niyang sinabi sa sarili, palalakasin niya ako. Ngunit ang takot ay hindi basta nawawala. Parang paulit-ulit itong bumabalik. Sa gitna ng kanyang laban, naisip ni Mia, hindi ko kayang patahimikin ang takot kung ako lang. Lumuhod siya at nagsimulang manalangin. Lord, tulungan mo ako. Hindi ko kayang labanan ang takot na ito mag-isa. Bigyan mo ako ng tapang na kumapit sa iyong mga pangako. At alam mo ba ang nangyari? Hindi agad nawala ang takot, pero naramdaman niya ang kakaibang kapayapaan. Kapag isinuko mo sa Diyos ang iyong takot, Siya ang magdadala ng liwanag kahit sa pinakamadilim na gabi. Habang nakikinig siya sa kanyang Bible app, isang talata ang tumama sa kanya ng malakas.
Ikaw ay akin, tinubos kita, hindi kita pababayaan. Sa wakas, ang boses ng Diyos ay unti-unting naging mas malakas kaysa sa bulong ng takot. Na-realize ni Mia na ang boses ng Diyos ay palaging naroroon. Naghihintay lang na bigyan natin ito ng espasyo sa ating buhay. Habang nakikinig siya sa kanyang Bible app, isang talata ang tumama sa kanya ng malakas. Ikaw ay akin, tinubos kita, hindi kita pababayaan. Sa wakas, ang boses ng Diyos ay unti-unting naging mas malakas kaysa sa bulong ng takot. Na-realize ni Mia na ang boses ng Diyos ay palaging naroroon. Naghihintay lang na bigyan natin ito ng espasyo sa ating buhay. Hindi ibig sabihin na nawala na ang takot. Tulad ng bagyo, minsan bumabalik ito. Pero ngayon, si Mia ay may sandata, ang salita ng Diyos. Sabi niya, "Hindi ko man alam ang hinaharap, pero alam kong hawak ito ni Lord." Hindi niya kailangang labanan ang takot mag-isa dahil kasama niya ang Diyos. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, kanino ka nakikinig? Sa boses ng takot o sa boses ng Diyos? Tulad ni Mia, maaari kang pumili. Kapag pinili mong pakinggan ang Diyos, magugulat ka kung paanong unti-unti niyang aayusin ang puso mo. Simulan mo ngayon. Lumapit ka kay Lord, pakinggan mo ang kanyang salita, at hayaan mong siya ang magbigay sa iyo ng lakas at kapayapaan. Sino ang pipiliin mong pakinggan sa gitna ng iyong laban? Pangalawa, bantayan ang iyong mga tagumpay. Isipin mo si Elisha, isa siyang simpleng magsasaka nang tawagin siya ni Elijah upang maging kanyang tagapagmana. Nang iniwan ni Elijah ang kanyang tungkulin bilang propeta, si Elisha ang tumanggap ng dobleng bahagi ng kanyang espiritu. Sa tulong ng Diyos, gumawa siya ng mga himala. Nagbigay siya ng tubig sa mga hukbo, bumuhay ng isang bata, at nagpakain ng marami mula sa kaunting pagkain. Isang tagumpay na kitang-kita ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay niya. Sapagkat hindi kayo pumili sa akin, kundi ako ang pumili sa inyo at itinalaga kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang inyong bunga. Juan chapter 15:16. Ngunit ang tagumpay na iyon ay hindi nangangahulugang madali ang kanyang landas. Si Elisha ay hinarap ang mga tao na hindi naniniwala sa kanya, mga kaaway ng Israel, at mga sitwasyong tila imposibleng maipanalo. Ang kanyang tagumpay ay laging sinusubok. At bawat laban ay parang nagsasabing, "Talaga bang kaya mo ito? Talaga bang nasa iyo ang Diyos?" Ikaw rin ba? Naramdaman mo na pagkatapos ng tagumpay, bigla kang parang nahaharap sa mas mahirap na laban?
Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Awit 46:1. Ito ang ginagawa ng takot. Pagkatapos ng tagumpay, susubukan nitong pigilan kang magpatuloy. Sasabihin nito, "Hindi mo kayang ulitin ang tagumpay na iyon. Wala kang magagawa ng higit pa diyan." Parang isang magnanakaw na sinusubukang agawin ang iyong kagalakan at kumpiyansa. Kaya paano mo mapoprotektahan ang iyong mga tagumpay laban sa takot at pagdududa? Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ako'y pumarito upang magkaroon sila ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya. Juan 10:10. Una, magpasalamat. Ang pasasalamat ay parang bakod na nagproprotekta sa puso mo laban sa pag-aalala. Si Elisha, sa lahat ng kanyang himala, laging tinutukoy ang Diyos bilang pinagmulan ng lahat ng tagumpay niya. Hindi niya sinolo ang papuri. Sa halip, siya ay nagpasalamat sa Diyos na gumagawa ng lahat ng imposible. Ang gratitude ang panangga mo laban sa takot at pagmamataas. Magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay magpakailanman. Awit 107:1. Pangalawa, tandaan na ang Diyos ang nagbigay ng tagumpay na iyon at siya rin ang magpapanatili nito. Ang problema minsan, kapag nagtagumpay na tayo, nakakalimutan nating bumalik kay Lord. Napapalitan ng kumpiyansa sa sarili ang ating dependence sa Diyos. Si Elisha, kahit maraming himala ang nagawa, nanatiling nakadepende sa Panginoon. Hindi niya inangkin ang tagumpay bilang kanya. Lahat ng papuri ay bumabalik sa Diyos. Sa Panginoon ako nananalig, kaya't hindi ako matitinag. Siya ang nagbibigay ng tulong at saya sa akin, kaya ako'y magpupuri sa Kanya. Awit 28:7. Tuwing may natatanggap kang tagumpay, malaki man o maliit, ugaliing huminto at magpasalamat kay Lord. Halimbawa, kapag nakatanggap ka ng sagot sa iyong panalangin, sabihin mo agad, "Thank you, Lord, dahil sa iyo ito nangyari." Huwag magmadaling pumunta sa susunod na hamon. Maglaan ng oras para kilalanin ang Diyos bilang pinagmulan ng lahat. Ang lahat ng mabubuti at ganap na kaloob ay nagmumula sa itaas, mula sa Ama ng mga ilaw, na hindi nagbabago tulad ng mga aninong nagbabago. Santiago 1:17. Tulad ni Elisha, ang tunay na laban ay nasa puso mo.
Kung hindi mo babantayan ang iyong puso, ang tagumpay ay maaaring magbunga ng takot o kaya naman ay pagmamataas. Ang takot ang magsasabing mawawala ang iyong tagumpay, samantalang ang pagmamataas ang magpapaniwala sa iyo na ikaw lang ang may gawa nito. Pero ang pasasalamat ang magpapaalala sa iyo na ang lahat ng mayroon ka ay biyaya mula sa Diyos. Sa lahat ng iyong ginagawa, kilalanin mo siya at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Kawikaan 3:6. Isipin mo ang isang puno na may malalim na ugat. Ang mga ugat nito ang nagpapalakas sa kanya kahit gaano kalakas ang hangin. Ang pasasalamat ang ugat na nagpapalalim ng iyong pananampalataya. Kapag ito ang iyong ugali, mas nagiging handa ka sa anumang hamon na haharapin mo pagkatapos ng tagumpay. Ang matuwid ay magiging matatag tulad ng punong kahoy sa tabi ng ilog. Laging sariwa ang dahon at hindi ito natutuyo. Awit 1:3. Ngayon, gusto kong tanungin ka, ano ang ginagawa mo upang bantayan ang iyong mga tagumpay? Kapag nagtagumpay ka, gaano ka kabilis magpasalamat kay Lord? Huwag hayaang maagaw ng takot o pagmamataas ang mga pagpapalang naibigay sa iyo. Protektahan mo ang mga tagumpay na iyon sa pamamagitan ng pasasalamat at pananampalataya. Huwag kang mawalan ng loob, sapagkat ang Diyos ay kasama mo. Palalakasin ka niya at tutulungan. Isaiah 41:10. Sabi sa 1 Thessalonica 5:18, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Kaya't ngayong araw, ugaliing magpasalamat. Alalahanin mo, ang bawat tagumpay ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay patunay na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. At sa bawat hakbang ng buhay, siya ang magpapanatili ng lahat ng ibinigay niya. Kapag nagpasalamat ka, nilalagay mo ang tagumpay mo sa mga kamay ng Diyos at sa kanyang mga kamay, laging ligtas ang mga tagumpay mo. Pangatlo, maghintay sa perfect timing ng Diyos. Minsan, ang paghihintay ay parang bagyo na dumadaan sa ating kaluluwa. Kapag hindi mo pa nakikita ang sagot sa iyong mga panalangin, parang umiikot ang isip mo sa tanong na, "Kailan, Lord?" Ang bawat araw ay tila mas mabigat kaysa kahapon at ang puso mo ay nagsisimulang mawalan ng pag-asa. Pero dito nagsisimula ang kwento ng pananampalataya. Sa gitna ng unos ng impatience, tinatawagan ka ni Lord na kumapit. Kaya ang tanong, kakapit ka ba o bibitiw? Isipin mo ang isang magsasaka na nagtanim ng buto.
Pagkatapos niyang ihulog ito sa lupa, wala siyang magawa kundi maghintay. Hindi niya pwedeng hilahin ang usbong para lamang mapabilis ang paglaki nito. Kung susubukan niyang madaliin ang proseso, masisira ang ani. Ganyan din ang mga pangako ni Lord. Hindi mo pwedeng madaliin ang kanyang oras. Kaya't tanungin mo ang sarili mo, nagtitiwala ka ba sa Diyos o sinusubukan mong kontrolin ang lahat? Kapag naghihintay ka, dalawang boses ang maglalaban sa iyong isipan. Ang boses ng takot ang magsasabing, "Wala kang mapapala. Ang pangakong iyan ay hindi darating." Ngunit ang boses ng Diyos ay magpapaalala, "Ako ang may hawak ng lahat, hindi ko kailanman bibiguin ang mga nagtitiwala sa akin." Sa aling boses ka makikinig? Ang paghihintay ay hindi passive. Ito'y isang laban ng pananampalataya araw-araw. May isang ina na matagal nang nananalangin para sa pagbabalik ng kanyang anak sa Panginoon. Tuwing gabi, umiiyak siya sa harap ng Diyos, hinihingi ang sagot. Lumipas ang mga taon at wala pa ring pagbabago. Ngunit isang araw, habang nananalangin siya, may naramdaman siyang kapayapaan mula kay Lord. Hindi pa niya nakikita ang sagot, pero nalaman niyang ang timing ng Diyos ay laging tama. Makalipas ang isang buwan, bumalik ang anak niya sa Diyos. Hindi laging instant ang sagot ng Diyos, pero ito ay laging sigurado. Alam mo bang minsan, ang dahilan kung bakit hindi pa dumarating ang sagot ay dahil hindi pa tayo handa? Isipin mo ang isang bahay na kailangang ayusin bago ito tumanggap ng bisita. Ang Diyos ay may ginagawang paghahanda sa puso mo upang matanggap mo ang kanyang biyaya ng may pananampalataya at pasasalamat. Ang tanong, handa ka na bang maghintay habang hinuhubog ka ng Diyos? Sa Gethsemane, si Jesus mismo ay naghintay sa perpektong plano ng Ama. Sabi niya, "Ama, kung maaari, alisin mo sa akin ang kopang ito. Ngunit hindi ang aking kalooban, kundi ang sayo ang masunod." Mateo 26:39. Si Jesus, na may kapangyarihang tumawag ng mga anghel, ay naghintay sa oras ng Diyos upang iligtas ang mundo. Kung si Jesus ay naghintay, hindi ba't dapat din tayong maghintay? Sa gitna ng dilim ng paghihintay, may liwanag na ibinibigay si Lord. Ito ay ang kanyang mga pangako. Sabi sa Awit 27:14, "Maghintay ka sa Panginoon. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob at maghintay ka sa Panginoon." Ang paghihintay ay hindi kawalan, ito ay pagtitiwala.
Kapag natutunan mong maghintay, natutunan mong magtiwala sa Kanyang oras. Isipin mo ang isang ibon na nakaupo sa isang sangang tila mababali. Hindi ito natatakot dahil ang tiwala nito ay hindi sa sanga kundi sa kanyang mga pakpak. Ganyan din ang paghihintay sa Diyos. Ang ating tiwala ay hindi sa kalagayan, kundi sa Diyos na hawak ang lahat. Kapag nagtiwala ka, hindi ka kailanman mabibigo. Ngayong araw, nais kong tanungin ka. Ano ang pinakahihintay mo sa Diyos? Isuko mo ang impatience sa Kanya. Ang takot ay magpapabigat lamang sa puso mo, pero ang pananampalataya ang magbibigay ng lakas habang naghihintay ka. Sabihin mo sa sarili mo, "Ang Diyos ay mabuti at Siya ay palaging tama. Magtitiwala ako sa Kanyang oras." Kapag dumating na ang tamang oras, magugulat ka kung gaano kaganda ang plano ng Diyos. Matatanto mong bawat araw ng paghihintay ay may layunin. Tulad ng magsasaka na tuwang-tuwa sa kanyang ani, ikaw rin ay mapupuno ng kagalakan kapag nakita mo ang katuparan ng pangako ng Diyos. Maghintay ka sapagkat ang oras ng Diyos ay laging tama. Ang naghihintay sa Kanya ay hindi kailanman mapapahiya. Awit 25 verse 3. Pinili ng Diyos, naririnig mo ba ang tawag ng Panginoon? Hindi mo ito narinig sa sigaw ng mundo, kundi sa mahinahon ngunit makapangyarihang boses na nagsasabing, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo." Isaiah 41 verse 10. Ngayong araw, nasa harap ka ng isang mahalagang desisyon. Pipiliin mo ba ang pananampalataya o ang takot? Tandaan mo ito. Hindi ka nilikha ng Diyos para mabuhay sa takot. Tinawag ka niya upang maging liwanag sa kadiliman, upang magtagumpay sa kanyang kapangyarihan, at upang ipahayag ang kanyang kaluwalhatian. Ang takot ay isang kasinungalingan na gustong sirain ang layunin mo sa buhay. Ngunit ang pananampalataya ay ang susi na nagbubukas ng pinto sa lahat ng plano ng Diyos para sa iyo. Ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, ito ay aksyon. Kapag pinili mong magtiwala kay Lord, pinipili mong lumakad sa liwanag ng kanyang mga pangako. Ang pananampalataya ay nagsasabing, kahit hindi ko nakikita, naniniwala akong ang Diyos ay gumagawa. Ano ang kayang gawin ng pananampalataya mo ngayong araw? Balikan natin ang tatlong prinsipyong natutunan natin ngayon. Una, pakinggan ang boses ng Diyos. Sa gitna ng ingay ng mundo, hayaan mong ang salita niya ang maging gabay mo. Pangalawa, bantayan ang iyong mga tagumpay. Magpasalamat sa bawat tagumpay, malaki man o maliit, sapagkat ang lahat ng ito ay biyaya mula sa Kanya.
Pangatlo, maghintay sa perfect timing ni Lord. Sa kanyang oras, darating ang sagot na higit pa sa iyong inaasahan. Ngayong araw, nararamdaman mo ba ang bigat ng takot o alalahanin? Hindi mo kailangang dalhin ang mga iyon mag-isa. Sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Mateo 11, verse 28. Ialay mo ang lahat ng takot mo sa Kanya ngayon. Pumikit ka sandali at manalangin. Lord, narito ako sa iyong harapan. Dinadala ko ang lahat ng aking takot, pag-aalinlangan at kabigatan. Pinalalaya ko ang mga ito at iniaalay sa iyo. Ikaw ang aking kalakasan, aking tagapagligtas, at aking gabay. Nagtitiwala ako sa iyong mga pangako. Amen. Kapag isinuko mo ang lahat ng takot sa Diyos, makakamtan mo ang kapayapaan na hindi maipapaliwanag ng mundo. Ang kapayapaang ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon. Hindi nangangahulugan na mawawala agad ang problema, pero magbabago ang iyong pananaw. Magtiwala ka, sapagkat hawak ng Diyos ang iyong bukas. Ngayon, nais kitang hamunin. Huwag mong hayaang matapos ang araw na ito nang hindi ka gumagawa ng desisyon. Piliin mong pakinggan ang Diyos, bantayan ang mga tagumpay na ibinigay niya at maghintay sa kanyang tamang oras. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng detalye. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. Kapag sinabi mo ang salitang Amen, hindi lang ito isang pagtatapos ng panalangin. Ito ay isang deklarasyon. Ibig sabihin nito, Oo Panginoon, naniniwala ako. Oo Panginoon, nagtitiwala ako. Kaya't ngayong araw, kung tinanggap mo ang mensaheng ito, sabihin mo ng malakas, Amen. Pinili ng Diyos, huwag mong kalimutang ang takot ay isang anino lamang. Hindi nito kayang alisin ang liwanag ng Diyos sa iyong buhay. Kapag pipiliin mo ang pananampalataya, ikaw ay lalakad sa tagumpay. Kaya't ngayong araw, lumakad ka ng may tapang sapagkat ang Diyos na nasa iyo ay higit na makapangyarihan kaysa sa anumang takot na nasa mundo. Piliin mo ang pananampalataya at makikita mo ang himala ng Diyos sa iyong buhay.